Magandang umaga, hapon o gabi sa inyong lahat. Ito na ang ikalawang kabanata ng Barya-barya at Papel-papel. Ito ang aking nabili noong Pasko. Yan ay ikadalawamput lima ng Disyembre taong dalawang libo't dalawamput isa. Ang isang bag ay aking binili sa halagang tatlong daan at limampu at pang ang isa naman ay binigay sa akin ng libre. Napakarami sapagkat Pasko. Bago muna yan, ito ang aking database sa Numista ngayong araw na ito. Ang Numista ay isang pook-sapot na maaari ninyong dagdagan o bawasan ng iyong mga koleksyon ng mga barya, salaping papel, fantasy issue ng mga barya at mga token. Hindi ko ito ini-sponsor, ngunit aking nirekomenda sa mga kolektor na nanonood ngayon sa bidyong ito. Ang unang barya na makikita natin ngayon ay limampung sentimo ng Hong Kong gawa noong labing siyam siyamnapu't apat. Ito ay napakakaraniwan lalo na sa mga Pilipino at ibang mga bansa sa Asia. Makikita sa harapan ang isang bulaklak na tinatawag na Bauhinia at sa likuran naman ang denominasyon, ang nakalagay na denominasyon sa wikang Intsik at Ingles. Uh, hindi ito Intsik, ha? Wikang Kantones yan. Dako naman tayo sa kalupaan ng K-pop, ang isandaang won ng Timog Korea. Ito ay galing ng Timog Korea. Makikita sa harapan ng isang lalaki ang denominasyon sa wikang Koreano at sa likuran naman ang numerong denominasyon, taon ng paggawa at ang pangalan ng bansa. Ito naman ang bansang ginanap ang Rio dalawang libo't labing-anim Olimpiko, yan ay Brazil. Makikita sa harapan si Pedro de Uno at sa likuran naman ang denominasyon, estilo ng watawat ng Brazil. Ito ay ginaya ng mga barya ng Euro, kaya ito na una. Ito ay unang nilabas noong labing siyam siyamnapu't walo, habang ang mga barya ng Euro naman ay unang nilabas noong labing siyam siyamnapu't siyam. Dako naman sa isang bansang sikat sa pyramid at Sphinx, ang Ehipto. Makikita sa harapan si Haring Tutankhamun at sa likuran naman ang denominasyong isang pound. Ito ay gawa noong taong dalawang libo't pito o sa petsa ng mga Muslim, labing apat dalawamput walo. Ito naman ay galing sa estado ng mga bansa ng Kanlurang Aprika na Pranses. Ito ay isandaang prangko.
Makikita sa harapan ng sagisag nito at ang likuran naman ay mga bulaklak na bumabalot sa kalagitnaan ng denominasyon na isandaang franc. Yan ay nakasulat. Ang taon ay noong labing siyam siyam na pito. Dito naman sa kabisera ng pagsusugal, ang Macau. Ito ay isang pataka. Makikita sa harapan ng Macau na nakasulat sa Portuges o Ingles o anumang mga wika na nakasulat sa Latin. Ito naman ay Intsik at paniki at ang taon ng paggawa. At sa likuran naman ang isang tradisyonal na bahay at ang lighthouse. Ang denominasyong isang pataka na nakasulat sa Portuges at Intsik. Doon naman sa Macau ulit, limang pataka naman, mayroong labing dalawang sulok. Makikita sa harapan ulit ang Macau nakasulat sa Portuges o anumang wika na nakasulat sa wikang Latin, uh, este sulat Latin. Ito naman ang mga monogramo sa wikang Intsik at ang paniki at ang taon ng paggawa nito. At sa likuran naman makikita ang simbahan at ang tradisyonal na bangka ng Macau o ng China o ng Hong Kong. Dito naman sa U A E o Nagkakaisang Emiradong Arabe, yan ay dalawampu't limang pils. Makikita sa harapan ng isang gasera. Taon ng paggawa nito ay labing siyam walumpu't pito. Makikita naman sa likuran ang denominasyon at ang pangalan ng bansa sa wikang Arabe at Ingles. Dito naman ulit sa U A E, ang limampung pils naman makikita sa harapan ng sentro ng paggawa ng gasolina sa aking pagkatingin. Ito ay gawa noong labing siyam walumpu't apat. Makikita naman sa likuran ng denominasyon ang pangalan ng bansa sa wikang Arabe at Ingles. Ito naman ay galing ulit ng U A E, limampung pils. Makikita sa harapan ang isang sentro ng paggawa ng gasolina at sa likuran naman ang denominasyon. Makikita naman na pinagkaiba ng lumang limampung pils at kasalukuyang limampung pils. Ito ay gawa noong labing siyam pitumpu't tatlo hanggang labing siyam walumpu't siyam, habang ito naman ginawa mula noong labing siyam siyamnapu't lima. Dito naman, U K, Nagkakaisang Kaharian o Gran Britanya. Makikita naman sa harapan si Reynang Elizabeth ng Ikalawa. Ito ay gawa noong labing siyam siyamnapu't pito at sa likuran naman ang katawan ni Britanya.
Ito naman ay galing ng Pransya, kalahating prangko noong labing siyam pitumpu't anim. Makikita sa harapan ng nakatayong babae na nakalagay ang Republique Française at sa likuran naman ang isang dahon na kumukonekta sa puno ng olive. At ang taon ng paggawa, labing siyam pitumpu't anim. Ito naman ay galing ulit ng Pransya, isang prangko noong labing siyam pitumpu't lima. Makikita sa harapan ng nakatayong babae at sa likuran naman ang isang sangay ng puno ng olive. Ito naman, yan ay Saudi Arabia, dalawampu't limang halala. Makikita sa harapan ng sagisag ng Saudi Arabia ang pangalan ng hari sa wikang Arabe, taon ng paggawa, at sa likuran naman ang denominasyong dalawampu't limang halala na nakasulat sa wikang Arabe at Ingles. Ito naman ay dalawang riyal ng Saudi Arabia. Makikita sa harapan ng isang dating hari ng Saudi Arabia. Hindi ko lamang alam yan. At sa likuran naman ay ang denominasyon, ang pangalan ng bansa na nakalagay sa kanang bahagi ng baryang yon, taon ng paggawa. Ito ay Gregorian, ito ay Hijra, at ang denominasyon. Ito naman ay galing ng Australia, labing siyam walumpu't apat. Makikita sa harapan si Reynang Elizabeth ng Ikalawa. Makikita naman sa likuran ng Lyrebird na unang ginawa ng uri ng baryang iyon mula pa noong labing siyam animnapu't anim, kahit nagkapalit ng muka si Reynang Elizabeth ng Ikalawa, ang baryang nakalagay sa likuran ay hindi pa rin nagbabago kahit metal man lang. Ito naman, galing naman ng Australia, sampung sentimos ulit. Ito ang ika-apat na larawan ni Reynang Elizabeth ng Ikalawa. Ito ay gawa noong taong dalawang libo't anim. Makikita naman sa likuran ng Lyrebird ulit. Dako naman sa Hilagang Amerika, yan ay Canada, dalawampu't limang sentimos noong labing siyam pitumpu't walo. Makikita sa harapan si Reynang Elizabeth, yan ay ikalawang larawan niya. At sa likuran naman ay isang hayop na tinatawag na caribou. Ito ang pangalan ng bansa at ang taon ng paggawa nito.
Ngayon, dadako naman tayo ng Afrika. Ito ay gawa noong labing siyam pitumpu't pito. Yan ay Timog Afrika. Ito ang dating sagisag ng Timog Afrika na ginamit hanggang noong taong dalawang libo. At sa likuran naman, ang isang halaman at ang denominasyon. Ito naman ulit, Timog Afrika, gawa naman noong labing siyam walumpu at ang dalawampung sentimo. Ito naman, galing naman ng Singapore, taong dalawang libo't labing isa. Makikita ang sagisag ng Singapore sa harapan at sa likuran naman ang isang palma, palmera yata. Di ko lamang alam. Ito ay dalawampung sentimo. Ang denominasyon ay dalawampung sentimo. Dako naman tayo ng Malaysia. Ito ay isang sungka, makikita sa harapan at sa likuran naman ang sampung sen na gawa noong taong dalawang libo't walo. Makikita rin sa gitna ang gumamela. Ito naman ay galing ulit ng Malaysia, taong dalawang libo't isa. Yan ay dalawampung sen. Makikita sa harapan ang, di ko lamang alam yan. At sa likuran naman ang gumamela sa gitna, denominasyon at ang pangalan ng kanilang Bangko Sentral. Ito naman ulit, dalawampung sen, galing ulit ng Malaysia. Yan. At sa likuran naman ay isang gumamela, denominasyon at pangalan ng kanilang Bangko Sentral. Ito naman ulit, dalawampung sen, galing ulit ng Malaysia. Yan. At sa likuran naman ay isang gumamela, denominasyon at pangalan ng kanilang Bangko Sentral. Ang kahuli-hulihang barya na ngayon sa videong ito ay dalawampung sen ulit. Yan. At sa likuran naman ang gumamela, denominasyon at ang pangalan ng Bangko Sentral na Malaysia. At ito na ang aking database sa numista ngayon kung ilan na ang barya sa aking koleksyon. At ito na ang mga baryang aking nabanggit sa videong ito. Ang isa sa aking pinakapaboritong barya sa videong ito ay ang dalawampung sentimo ng Timog Afrika. Yan ay classic na disenyo. Lumang disenyo na yan. Hindi lamang ito isa, kundi dalawang barya. Pakikomento lamang sa ibaba kung ano ang iyong pinakapaboritong barya sa aking nakuha ngayong araw na ito. Nga ulit, paalam na. Ako nga pala si Cyrus Ramos Cuaresma, ang iyong serbisyo sa pagbablog ngayong araw na ito.